Anong nagawa kong mali, sabi ni Zeka, baka nahihiya siya, kapag may ibang tao na nakakakita, sabi ng alagad. Sa wakas natuloy na rin ang pagdiriwang ng mapayapa, masaya ang lahat na nagkwekwentuhan at nag-enjoy sa kanilang mga pwesto. Mag-enjoy tayo ngayon, at magpakabusog, masayang sabi ni Eva, kaya nga sagot ni Amyo, salamat at nakatulong din ako kahit papano. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo Eva, sabi ni Amyo. Ginawa mo naman ang makakaya mo. Kaya nararapat lang na ikaw ang pasalamatan, sabi ni Eva. Ngayon tahimik na ang paligid, kaya mag-enjoy tayong lahat, sabi ni Amyo, syempre naman, sagot ni Eva. Kaya nanigurado na ako, naglagay ako sa buong paligid ng aking henigamang papel, upang maging mata ko at magsilbing tagabantay. Dahil ayaw ko nang maulit muli ang nangyari noong nakaraang araw, sabi ni Zika. Zika Lembrox, tawag ng principal sa binata, kailangan ko kayong makausap, na dalawa ni Eva, magtungo kayo sa principal's office, sabi ng vice principal. Parang meron ka na namang ginawang kalokohan, tanong ni Amyo sa binata. Hindi ko ito inaasahan, ang kasama si Eva ay talagang pahirapan. Masama ang kutob ng binata, dahil sa biglaang pagpapatawag sa kanila, lalo na kasama pa si Eva, kay nagtungo ang dalawa sa office ng principal, hindi ko pa nakikita ang principal, kahit noon pa, sabi ni Eva, nakakapagtaka nga, sagot ng binata. Ni hindi ko nga alam kung anong itsura nila, sabi ni Eva. Sa totoo lang weirdo sila, sabi ni Zika. Gustong gusto ko rin makita ang itsura nila. Pagdating sa pinto, agad naman pinapasok ang dalawa, mabuti naman at nakarating na kayo dito, sabi ng principal. Masaya ako at nasamahan mo ako, Lambrox boy, sabi ng principal. Gaya ng inaasahan ko, isa kang makisig at matipunong lalaki, papuri ng matanda. Salamat, sa totoo lang nasurpresa ako, hindi ko inisip na ang nagpapatakbo ng eskwelahang ito ay maganda at matikas na punong guro, papuri ng binata. Gusto ko yan. Magkakasundo tayo kapag puro ganyan ang estudyante ko, sabihin ng principal. Nakarating sa akin ang mga ginawa nyo, kung paano nyo talunin ang mga demons na umatake kamakailan lang. Ang kalmado mong pakikitungo ngayon ay nagpapatunay na may ibubuga ka, kaya hindi ako nagkamali sa pagpili ko sa inyo, may kilala ako na kasing tulad mo. Sabi ng principal. Ganun ba? Magkakilala na pala kayo ng aking ama, sabi ni Zika, hindi. Ang tinutukoy ko ay ang iyong tito, sagot sa binata. So may kapatid pa pala. Ang aking ama, pero hindi ko ito alam. Siya nga pala, pinatawag ko kayo, dahil merong gaganapin na dalawahang pares, na Magic Combat sa Capital City, paliwanag ng principal, gusto kong ipadala ka. At isama mo na rin si Eva na maging kapareha mo, sabi ng matanda.
Ang academy ay binibigyan ng pag-asa ang mga estudyante, para sumali at manalo kung palarin, paliwanag ng principal, maaaring ikaw ang manalo o kaya ang iyong utusan, na sinama mo galing sa inyo. Natahimik ang dalawa, at napaisip. Samantala pagdating nila sa paaralan, nagdadadaldal si Amyo, kung bakit di daw siya sinabihan, at pinasali samantalang malakas naman daw ito. Alam niyo napapaisip din ako, sa pagpili nila sa lalahok, sabi ni Zeka, kaya nga naguguluhan din ako, ang academy ba natin, ay nagawang sumali na rin dati? Tanong ni Amyo. Oo, sagot ni Eva, sinabi nila na pinalitan na ang regulasyon ngayon. Sa G paggamit ng mahika, isa pa ang academy ay nilimitahan ang pagsali, sa mga dadalo na estudyante, kaya pili lang talaga, ang gusto nilang makapunta. Dahil karangalan ito ng academy, kung sakaling pala rin manalo ang dadalo. Paliwanag ni Zika. Huwag kayong masyadong maingay, dahil merong ibang estudyante na nagre-research. Baka maisturbo natin sila, sabi ni Zika. Sige, sagot ni Amyo, pero bakit kayo ang pinili nila? Pwede naman sa ibang estudyante, tanong ni Amyo, ikaw nakita na nila ang iyong kakayahan, nang talunin niyo ang mga halimaw, at nakabalik kayo ng buhay, yun marahil ang basehan nila, kaya sa iba naman ibinigay ang tsansa para sumubok, paliwanag ni Eva. Ang bilin ng prinsipal ay huwag daw maliitin ang kakayahan ng mga elder, dahil malakas din sila, sabi ni Zeka. Bigla naman nagreklamo si Amyo, yun naman pala. Bakit hindi nila ako isinali, samantala hindi lang magic ang kaya kong gawin, kundi rin sa espada ay magaling ako, sigaw sa kanila. Sa totoo lang ayaw ko na rin isipin, kung ayaw nila, sabi ni Amyo. Napabuntong hininga ang dalawa sa narinig sa dalaga. Sabi nila kapag nanalo daw ang kalahok, ay may premyo na pera, pwede rin daw itong gawing Royal Guard, paliwanag ni Eva, tatanggapin ko ang pera, pero hindi ako interesado sa trabahong Royal Guard. Mas gusto kong nakikipaglaban sa mga tao, o kaya sa halimaw, mas matutuwa pa ako, sabi ni Amyu. Pero kahit ayaw kong pumunta, hindi ibig sabihin ayaw ko nang sumali kung kinakailangan. Kahit sino mapapaisip, dahil pwede naman silang magpadala ng malakas na estudyante para isali sa labanan, sigurado pa sanang panalo, kaya hindi rin sasayangin ang oras para maging Royal Guard, paliwanag ni Zeka. Tigilan mo na nga ako sa pagpapakyut dyan, sahi kay Eva. Ang pinagtataka ko lang, bakit ikaw pa ang pinili, imbes na ako ang isali, sabi ni Amyu. Natawa si Eva kay Amyu sa narinig, hindi na kailangan pag-isipan, sabi ni Eva, hindi ko sinasabing mahina ka, natatarantang paliwanag ni Amyu. Ang pakikipaglaban ay iba-iba talaga, ang paggamit ng spell ay madali kaysa gumamit ng espada, kapag tumama ang espada, ay agad din itong nakamamatay, pero ang ibang tao ay hindi maingat sa paggamit nito, nangangailangan din kasi ito ng kasanayan para magawa ito ng tama, paliwanag ng dalaga, o ganun pala ang yun. Sabi ni Zika, natatawa na lang ang binata, dahil tinutumbok ito ng dalaga.
Pero sa palagay ko ay merong nakakonekta, na isang mataas na tao, para isagawa ang palarong yan, sabi ng dalaga, ayan na naman tayo sa iniisip mo. Sabi ng binata, hindi ako galit sa kanila, pero kailangan yung manguna sa kompetisyon na yan. Udyok ng dalaga. Ang pagiging sikat ay pagbango ng iyong pangalan, sa karamihan diba? Napakasaya nun, pabirong sabi ni Amyo sa dalawa. Ganun ba talaga yon? Tanong ng binata, oo naman sagot ni Amyo. Basta sa umpisa pa lang, kailangan nyo nang ipakita ang inyong galing, para masindak sila sa inyo. Basta wag nyo lang hayaan na masaktan kayo. Pabirong sabi ng dalaga. Anibo sabi ni Zeka, Nibo Crane. Speaking of the devil, sabay lapit si Amyo sa dalaga. So anong problema mo? Tanong ni Amyo sa babae, itikom mo ang bibig mo, at huwag mainggit sa mga ibang tao, sabi nito sa kanya. Isa kang spoiled brat, sabi nito kay Amyo, kaya hindi ka pinili, kasi mahina ka lang ganon, kasimple yun, sabi sa kanya, napangiti si Amyo, tama na ang kada daldal mo. Nagtitigan ang dalawa, masama ito sabi ni Eva. Hoy, kayong dalawa dyan. Sabay turo, sa dalawang nag-e-ensayo, napahinto ang dalawang lalaki at ibinigay ang kanilang espadang patpat. Sana magaling ka sa espada. Sabi ni Amyo sa dalaga, baka naman puro ko lang salita, kaya patunayan mo ngayon. Sabi nito sa kanya. Bakit kailangan mong gawin ito? Sabi nito kay Amyo, huwag kang magmaang-maangan, ikaw nga dyan ang sumulpot at nagyayabang, para hamanin ako, sabi nito sa kanya. Pumirma na ang dalawa at handa nang magpalitan ng lakas, kahit anong oras. Sa palagay ko mas may experience ang tindig ng isa, kaysa kay Amyo. Gaano kaya siya kagaling? Sabi ni Zeka, sigurado ka dyan. Tanong ni Eva, kailangan natin silang pigilan, habang di pa sila nagsisimula, nag-aalalang sabi ni Eva. Ito ang magandang pagkakataon para makita ko kung gaano sila kalakas, Zeka. Ikaw ang magbigay ng hudyat, sabi ng dalaga, walang problema, sagot ng binata, maghanda simulan na. Mabilis na sumugod si Amyo sa dalaga, solid black sabi ni Eva, dahil nasangga lang ito ang atake ni Amyo, pagkatapos si Anibo naman ang kumilos at umatake, pinagmamasdan ni Zeka ang dalawa, alam nito na binabalutan niya ng mahika ang kanyang espada, para lumakas ang puwersa ng kanyang pag ang ginawa ni Anibo, para talunin si Amyo.
Isang mabilis lang na atake.
Napaupo ang dalaga at tumilapon ng malayo ang kanyang espada. Kitang-kita ang pagkakaiba ng lakas ng dalawa. Tinignan ni Anibo si Amyo at kinutya, sige lang, hayaan mo silang maging spoiled ka sa kanila, sabi nito sa dalaga, tinuringan ka pa namang hero nila, sabi nito sa kanya. Sabi mo walang gagamit ng mahika, pero ginawa mo pa rin. Sabi ni Amyo, nakita din pala ni Amyo, akala ko di niya napansin. Sa palagay mo meron kang tyansa na talunin ako. Mayabang na sabi ni Anibo, kaya nga napakahina mo. Sagot nito sa kanya, mas lalong naiinis si Amyo sa dalaga, dahil napakayabang nito at aroganti.
Binalaan din ang dalawa na umatras, habang maaga pa, sabi nito sa kanila, hindi niyo alam kung anong naghihintay sa inyo doon, sabi ng dalaga. Salamat sa paalala, tatandaan ko ito, sagot ni Zika. Agad naman lumapit kay Amyo ang dalawa, nasaktan ka ba? Tanong ni Eva at Zika, mabilis na tumayo si Amyo at ipinagpag lang ang dalawang kamay, okay lang, tapos na ako, sabi nito sa kanila. Pagkatapos ng lahat, sumapit na rin ang araw, para magtungo kami sa kapital, ang alam ko ay si Eva lang ang pinayagang sumama, pero bakit kayo naritong dalawa? Tanong ng binata. Ako bilang naglilingkod sa'yo, kahit saan kailangan kasama ako sa lakad mo, paliwanag ni Eva. At ikaw naman Amyo, may pahintulot ka ba sa prinsipal na sumama? Tanong nito sa dalaga. Hindi makasagot ang dalaga, alam ko wala diba? Tanong ni Zika, tumigil ka na, pakiusap ng dalaga. Ikaw ano naman ang sadya mo, bakit ka narito? Tanong ng dalaga kay Anibo, bakit kailangan mo pang sumama, sabi mo wala silang chance na manalo, ngayon kailangan mo pa silang panoorin. Alam ko gusto nyo lang akong panoorin, kung kaya ko itong ipanalo, pareho lang kayo na matitigas ang ulo, sabi ng binata, wala ba kayong balak matulog? Tanong ni Zika sa kanila, hindi ko alam kung bakit nag-aalala ka sa amin. Sabi ni Amyo, si Eva at ako ay iisa na ngayon ang tinutuloyin, masayang paliwanag ng dalaga. Zika, okay ka lang ba? Tanong ni Eva, hindi nga eh, sagot nito sa dalaga, nakakahiya, sabi ni Anibo, ikaw dyan. Kailangan mong erespeto ang senior schoolmate mo, paliwanag ni Amyo sa dalaga, hindi na kailangan, kasi pare-pareho lang tayo ng edad, sagot ni Anibo sa kanila. At sa eskwelahang ito, hindi importante ang abilidad, gaya ng sinabi ko. Sa totoo lang hindi ako nakapasok noong nakaraang taon, kaya mas matanda ako sa inyo ng isang taon, paliwanag ni Eva. Totoo ba ang sinasabi mo na mas matanda ka pa sa akin, dahil ko lubos maisip, sabay tingin sa dibdib ni Eva. Yung ingay na yan nakakairita, sabi ni Anibo, ang lahat ay halos ganyan, parang nakakalimutan mo na isa pa rin tayong bata, sabi ng binata, kailangan nating mag-enjoy, habang bata pa, pero ayaw ko, dahil hindi mo nakikita na mali iyon, sabi ni Anibo, gusto ko yan, sabi ng binata, bakit naman? Tanong ng dalaga, kalimutan mo na, wala na akong masasabi pa, sabi ni Zeka, uupo na lang ako dito, at di na ako magsasalita, sabi ni Zeka. Siya ay masyado ng maraming tanong, okay na ang ganito. Sa pagkahaba-haba ng biyahe, sa wakas nakarating din sa pupuntahan, pagdating nila sa bayan, tuwang-tuwa si Eva nang makita nito, na maraming tao sa paligid. Alam mo hindi pa ako nakakakita ng malaking gusali, at pumunta sa tuktok, sabi ng dalaga, samantala napakasama ng pakiramdam ni Zeka, namimilipit ang tiyan, dahil parang bumabaliktad ang sikmura, yan ang kahinaan ng binata, para itong may sakit at di may pinta ang itsura.
Napano ka? Tanong ng dalawang dalaga, ayos ka lang ba Zika? Sabi ni Eva. Okay lang ako, nahihilo lang kunti, sabi nito sa kanila. Gusto kong makita ang arena kung saan gaganapin ang palaro. Sandali, nasaan si Anibo? Tanong ni Zika. Oo nga, nasaan na siya? Bakit nawala siya agad? Sabi ni Eva, umalis nang hindi man lang nagsasabi, sabi ni Amyo, pabayaan niyo na, hayaan na natin siyang mag-isa, sabi ni Zika. Sa katayuan mong yan Zika. Okay ka lang ba talaga? Tanong ni Eva. Tignan nga natin ang pangalan ko sa listahan, ayon sabi ni Zika. Parang naisaayos na nila ang lahat, ang bawat kalahok ay may kanya-kanya na itong katunggali, sabi ng binata. Ang pinagtataka ko lang kung bakit gustong nilang pagharapin ang parehas na eskwelahan sa ikatlong laban. Sa mga nakasulat dyan sa board, may kakilala ka bang lalaban? Tanong ni Eva. Wala, sagot ni Amyo kay Eva, halos ang lahat ng mga yan ay mga baguhan, wala namang sasiling sikat na manlalakbay na sasali sa ganitong paligsahan, sabi ng dalaga. Tignan ko hanggang sa dulo, sabi ni Zika. Libutin niyo na muna ang bayan, at ako naman ay mag-iikot sa paligid, utos ng binata. Sasamahan sana ni Eva ang binata, kaso pinigilan ito ni Amyo, hayaan mo muna siya, ang lalaki ay may kanya-kanyang pangangailangan, kaya dapat mo itong maintindihan, paliwanag ni Amyo kay Eva. Hindi ko alam yun, mahinang sagot ni Eva, tumigil ka nga, sabi ng binata. Nagbibiro lang ako, natatawang sagot ng dalaga. Sige, ipaghahanda kita ng pagkain at mag-ingat ka, sabi ni Eva. Salamat, sagot ng binata, mag-enjoy kayo. Sabi nito sa kanila, maganda itong pagkakataon, gaya ng dati katulad sa school, walang nakakakilala sa akin, bilang hero, kaya makakakilos ako nagmalaya at naaayon sa gusto ko. Sumapit na rin ang oras, para umpisahan ang paligsahan, nagsimula ng ipaliwanag ng tagapagsalita ang mga tuntunin ng palaro, at ang mga binagong patakaran. Sinabi nito na mas lalo itong kapanapanabik ang matutunghayan ng mga manunood. Tatanggapin lamang ng hurado na talo ang kalahok kung ito ay sumuko o di kaya ihinto na ito ng mga hurado. Samantala habang nagpapaliwanag ang tagapagsalita, ay naghihintay na rin si Zeka upang tawagin ang pangalan nito. Itinaas ang kwentes ng binata at sinabi nito, ang kagustuhan nilang makitang magpatayan ang mga manlalaro ay masyadong brutal tignan, pero hindi mangyayari iyon. Kung ito ay mapipigilan, sabi nito sa sarili. Tinatawag na ang bawat manlalaro, unang ipinakilala ng tagapagsalita ay ang legendary Limbrox clan, Zeka Limbrox, lumabas naman ang binata. Pagkasabi ng tagapagsalita, ay biglang nagsigawan ang mga tao, kumaway-kaway naman ang dalawang dalaga, nang marinig ang pangalan ng binata. Ilang sandali naman ay tinawag na rin ang isang kalahok sa kabilang kanto, at ipinakilala ang isang misyonaryo, na si Janex Drieger. Ang pinakamagaling na swordsman Drieger, sa hitsura pa lang ng kalaban ni Zeka, ay maangas pero mahina.
Tahimik lang na pinagmamasdan ni Zeka ang lalaki, bigla namang nagsalita ang lalaki, ang swerte ko nga naman, matatalo ko agad ang isang noble sa unang laban, sabi nito kay Zeka. Natatakot ka na siguro, kaya di ka na makapagsalita, mayabang nasambit sa binata. Samantala tahimik lang si Zeka at pinag-aaralan ang kilos ng lalaki. Ang dalawang manlalaro ay parehong malakas. Ano kaya ang mahika na ipapakita nila? Tanong ng tagapagsalita, ito na siguro ang pinakamasaya na nararamdaman ko. Ang paghiwa ko sa'yo ng walang harang ay mabilis lang itong matapos, patawa-tawang, sabi sa binata. Kung alam mo lang, wala ako sa mode ngayon. Sabi ng binata. Huwag mong gawing dahilan yan, dahil alam mong tatalunan lang kita, pang-aasar na sabi ni Genex, alam mo, ikaw ang sinasabihan ko. Tatalunan kita ng mabilis, pagkarinig ni Genex, ay umusok ang ilong niya sa galit, at nanggigigil ito kay Zeka. Nagulat ang lalaki nang makitang papel ang natusok ng kanyang espada, gumanti si Zeka at ginamit ang mahika ng hangin, agad naman tumalsik ang lalaki ng napakalakas at di na nakabangon. Natulala ang lahat sa bilis ng pangyayari. Nagsigawan ang lahat nang sabihin nanalo si Zeka Lembrox, sa labis na tuwa, nagyakapan si Eva at si Amyo dahil nanalo si Zeka. Mahimbing naman sa pagkakatulog ang kalaban ng binata, hanggang sa nagdatingan ang mga babuhat sa kanya, hindi makapaniwala ang tagapagsalita sa kanilang nakita, ni hindi alam kung anong magic ang kanyang ginawa. Sa palarong ito, kailangan ko din mag-ingat, kung hindi lang ako mabilis, sigurado ako ang nasaktan. Maya-maya ay lumabas ang kanyang alagad, tinanong siya nito kung ipagpapatuloy niya ang manalo sa kanyang laban, hindi ko pa napag-iisipan, sagot ni Zeka, alam mo, ayaw ko sanang sabihin ito sa'yo, pero huwag kalimutan kung bakit ka narito, pinaalalahanan lang kita, sabi ng kaibigan. Basta tandaan mo, ang paggamit ng Shinigami ay delikado din sa'yo kaya huwag mong kalimutan, paalala ng alagad. Alam ko ginagamit ko lang naman kung kinakailangan, sabi ni Zeka. Pinuntahan ng binata si Eva at si Amyu pagkatapos ng kanyang laban, masayang binati siya ng dalawa sa kanyang pagkapanalo. Lumapit si Zeka at umupo ito sa kanilang tabi, salamat sa pag-cheer sa akin, nakangiting sabi ng binata, maya-maya ay tinawag na rin ang susunod na maglalaban. Isinigaw ang pangalan ng lalaki, Malam. Isang bihasa sa paggamit ng mahika ng tubig, ano kaya ang ipapakita niya ngayon? Sigaw ng tagapagsalita. Sa kabila naman, ang kalaban niya ay si Kyle, isang guard sa Road Dart Association, sigaw ng tagapagsalita. Masaya ang laban na ito, ano-ano kayang mahika ang kanilang gagamitin? Sigaw ng tagapagsalita, sino kaya ang mananalo? Isang mahiwagang lalaki na galing sa Road Dart Association of isang water mage user.
Simulan na natin. Sabi ni Malam, pagkasabi nito, ay di na maigalaw ang katawan niya, ginamitan ito ng black magic, ang kanyang kalaban, dahan-dahan lumapit at agad sinaksak ng kanyang espada. Hindi makapaniwala ang lahat sa kanilang nakita, pagkatapos patayin ang kalaban, tahimik lang itong pinagmamasdan. Ang lalaking walang buhay. Noong una ay natahimik at hindi nakapagsalita ang tagapamahayag, maya-maya ay idineklara na rin niya na si Kyle ang nanalo sa laban, magagaling ang mga kalahok ngayon, sabi ng tagapamahayag. Ano kaya ang mga ipapakita pa nila sa susunod na haharap sila? Agad naman nagpalakpakan ang mga manunood at nagsisigawan. Isa lang ba itong biro? Sabi ni Amyo, nagagawa pa nilang magsaya, sabi ng dalaga. Sa palagay ko sa mundong ito, mas gusto nilang nakikitang may namamatay, sabi ng binata. Sabi nila isa itong guard si Kyle, sa isang asosasyon, pero nagsinungaling sila. Parang nanggaling ito sa isang clan, at pinaponte ito dito para isagawa ang kanyang misyon. Ang kapangyarihan niya ay parang sumpa. Ang sinumang tumingin sa kanyang mga mata ay mapaparalyze ito, at hindi makakilos. Noong unang buhay ko, ay kabisado ko na ang mga ito. Ang Black Evil Eye, sabi ng binata. Kinabukasan naman ay nag-umpisa na ang ikalawang paghaharap, tinatawagan ko ang unang kalahok, please welcome Zeka Lembrox, sigaw ng tagapagsalita. Ang kanyang kalaban ay si Habiner at Lupit Tier, tumindig ang pocket na bato, at patawa-tawa kay Amyo, ito ay kapanapanabik, dahil parehas na malakas ang mga players. Tahimik na pinag-aaralan ni Zeka ang golem na bato ng kalaban. Nakikita ni Zeka ang mga spell na nakaabang sa bilog, maya-maya ay lumabas na rin. Ang nagkokontrol sa golem na bato, binati ang binata at ipinagyabang ang kanyang talento, gawa daw ito sa anti-magic, at wala kang tsansa na manalo, mayabang nasabi kay Zeka. Nagbigay na ng hudyat ang tagapagsalita na umpisahan na ang laban, sumigaw ang bruha at pinapasuko si Zeka, para hindi na daw ito masaktan, napabuntong hininga ang binata, at itinaas ang kanyang magic stick, binigkas ang spell para palabasin ang lahat, mabilis na intake ang golem na bato at mabilis ding nagkapira-piraso, buti na lang hindi nila nakikita ang likod. Napasigaw ang bruha dahil natabunan ang mga ito sa gumuhong bato, kung kanina ay napakayabang, ngayon parang basang sisiw na di makagapang, lumapit ang binata at pinasuko ang bruha, kung ayaw niyong masaktan, sabi ng binata. Agad naman lumuhit. Wala nang pag-asa na lumaban ang bruha, kaya sumuko agad ito, agad naman nagsigawan ang mga tao nang marinig ang pagsuko ng bruha. Umangat na sa semifinal si Zeka, marami ang humahanga sa pinapakita niyang lakas at kakaibang mahika.